Mark Herras at uh, Rainier Castillo, love triangle sa isang gay singer, ayon yan kay Xian Gaza. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Tahasang sinabi ng controversial na social media personality na si Xian Gaza na love triangle ang namagitan ngayon kina Mark Herras sa gay singer na si Jojo Mendrez at kay Rainier Castillo. Sa kanyang ginawang live sa Instagram, sinabi ni Xian na ipinakilala ni Mark si Jojo sa kasamahan nito sa Starstruck na si Rainier, pero ngayon ay si Rainier na ang kasakasama lagi ni Jojo sa mga lakad nito at hindi na si Mark. May inilabas pang audio si Xian kung saan maririnig dito ang boses ni Rainier. Sa nasabing audio, maririnig na sinasabi ni Rainier na nakakataba ng puso ang sinabi ni Jojo na mabilis ito makaka-move on kay Mark dahil mabait umano siya. Pero as much as possible umano ay ayaw niyang maramdaman ni Mark na nasasagasaan niya ito. Maririnig din sa audio na sinabi ni Rainier na ayaw niyang magkaroon ng issue kasi dapat umano ay si Mark ang nasa kalagayan niya ngayon. Sa kanyang pahayag, tahasang sinabi ni Xian na sinusulot ni Rainier si Jojo kay Mark. Una rito, dalawang beses nakita na magkasama sina Rainier at Jojo kung saan unang nakita ang mga ito na magkasama sa loob ng kasino kung saan unang nakita rin sina Jojo at Mark. Sumunod na nakita sina Rainier at Jojo na papaakyat sa escalator sa loob ng Resorts World kung saan may bitbit na pinamili si Rainier. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.